Hello po. Magandang good morning. Good morning, good afternoon, good evening. Kung saan man po kayo naroroon. Today po ay October 1, 2025. Mag-real talk po tayo ulit. Sana po magustuhan nyo ang kwentuhan natin. Ito po ang inyong baby boomers, mga ka-boomer, saan man kayo naroroon, sa Pilipinas, sa Amerika, at kung saan pan lugar. Ngayon nga po ay October 1. Sa Pilipinas ay kahapon, September 30. Panginoon, wag naman po, wag mo naman po uulitin ang lindol. May lindol po sa Cebu at sa kakapanood ko lang po ngayon ay ang namatay na ay 28 at ang daming nasugatan. Oh Lord, please hear my prayer. Please hear our prayer. Tayo pong mga lola at lolo, prayer po. Sana po ipag pray natin ang Cebu at sa iba pang lugar sa atin sa Pilipinas. Ang dami na pong nasugatan at namatay at sa mga nasirang building po. Nakita ko po sa balita. Sana po wag nang madagdagan ang mga biktima. Ipagdasal po natin ang Cebu. Ang lugar, ilang lugar ba yon? Tatlong lugar yata sa Cebu. Pero kasama po yung Bantayan. Alam niyo bang paborito kong lugar yung Bantayan? Bantayan, Cebu. Kasi ang sasarap ng kanilang isda dyan. Yung kanilang tuyo, hindi masyadong maalat. Yung dilis, kasarap-sarap. Yan ang lagi kong hinahanap pag ako'y nag-o-order ng isda, ng mga dried fish.
Speaking of isda, mga kaboomer, tayo pala na mga senior na, ang dami nang dapat iwasang isda na hindi maganda sa ating kalusugan. Kasi, nakita niyo po ang aking background. Naka-park po kami dito sa camping ground with our RV. Yung pong labas eh, mga punong kahoy. Kumbaga, ano to, forest. Okay, tuloy po tayo. Tayo po palang mga may edad na, mga lolo't lola, ay dapat nang iwasan ang iba pang isdang paborito natin noong tayo'y mga bata pa sa atin. Eh, magugulat po kayo kung ano yung isdang nangunguna na dapat na hindi natin kainin. Hold your breath. Tilapia. <laughs> Ang sarap ng tilapia ipirito. Tapos malutong, tapos gadgaran mo ng kamatis at mangga. Lagyan mo ng bagoong o kaya patis. Tapos sawsaw yan. Naku. Taob ang kaldero po nito pag ito ang ulam noon sa probinsya. Pero tayo ng may edad na ay hindi na po dapat kainin ito. Kasi karamihan daw sa tilapia ngayon, lalo na yung mga galing sa China, ay inaalagaan sa farm. At ang pagkain ay andudumi at mayroon siyang antibiotics, mercury. Ang sabi po nila, mas maganda pa raw kumain tayo ng bacon at donut kaysa kumain ng tilapia. Oh my gosh. Ito raw po ay panpadagdag stress. Maaaring di kayong magkaroon ng heart attack kasi sa kakakain nyo ng tilapia ay naiipon dyan sa sistema natin, mga ating laman loob, ang ating bituka, ang ating atay at balumbalunan ay hindi na katulad <laughs> nung tayo'y bata pa. So, mahina nang tumanggap ng mga hindi dapat kainin. Kaya nagko-cause ito ng heart attack, dementia, kasi ito may antibiotic na.
At na, ano daw to, mas may mercury. So, pag napupunta ako sa Asian store, natitempt ako na, kasi ang gaganda eh, ang lalaki. Pero pag naalala ko yung sinabi nilang di na natin kailangan kainin, ay, maghanap na lang ako ng ibang isda. Ang pangalawa po ay huwag kayong titinag. King mackerel or tanigi. Naku po, dami rin po pala nitong mercury. At katulad ng tilapia, nakaka-cause din ito ng heart attack, dementia, at kung ano-ano pang hindi na dapat natin, hindi na dapat sa atin na mga boomers na, mga lolo't lola na. Biro mo, tanigi, nalala kong aking mother. Pag walang tilapia, bumili siya ng tanigi. Abay, special na kasi nga <clears throat> from tilapia to tanigi, parang medyo mas expensive ang tanigi. Hindi pala maganda. At ang pangatlo po ay swordfish. Ito po yung parang espada na isda na makintab. Ang sarap din nitong ipirito at isawsaw sa kamatis, kamyas, o, na may kamatis at saka mangga na may kamatis. Oh man. Taob talaga ang kaldero dito, pero ganun din po ang naidudulot nito sa ating katawan. Madali kang magkaroon ng dementia at pag lagi mong kinakain to, yung heart attack, stress. Ay, naku. At ang pang-apat po, naku po, I bet, paborito rin niyo po ito. Atlantic salmon. Di ba pag naririnig natin ang salmon, napaka healthy, napaka masarap. Itong Atlantic salmon po ay yung sa farm, hindi po yung sa ocean. Sa farm, yung inaalagaan sa farm. Yung taba po pala nito ay napaka-toxic. Madali daw po tayo magkaroon ng memory loss.
Oh, mas maaaga ang ating pagka-memory loss pag kinakain mo ito. Ganon din. Hindi rin pwede, maaari tayong magkaroon ng heart attack, high blood, at kung anong-ano pang no good para sa ating mga boomers. So ito po mga ka-boomers, ang hindi na po natin pwedeng kainin. Number 1, tilapia, king mackerel or tanigi, swordfish, at Atlantic salmon, yung farm raise, yung alaga. Pero wag po kayo mag-alala kasi marami naman isda na okay sa atin. Ang isa pong isda na okay sa atin ay number 1, herring o tunsoy. Tunsoy o at alumahan. May omega-3 pala po ito, at fatty acid. Alam niyo ba itong tunsoy, ginagawang tinapa? Ay, paborito ko po yan. Ang sarap ng tinapang, ano ba yun? Salinas. Oh, tinapang salinas. Ang sarap po nito. Tawag po dito sa English yata ay herring. Tunsoy o alumahan at alumahan. May omega-3 fatty acid daw po ito. Maganda sa ating heart. Prevent you from stroke. May omega-3. Ang number 2 po ay Atlantic mackerel. Hindi po ito yung king mackerel, Atlantic mackerel. Ito po yung hinuhuli sa dagat. Kaya po, pag bumibili ako ng mga isda sa supermarket, tinitignan ko po yung level. Mayroon kasi dong wild caught at saka farm raised. So, binibili ko po yung wild caught ng mga isda. Gayon din po yung salmon. Ito rin po yung salmon wild caught po. Titignan nyo po sa level. Yung mackerel, Atlantic mackerel at saka wild caught na salmon. Yung hinuhuli po ito sa dagat. Sa gitna ng dagat, hindi po yung mga inaalagaan sa farm. Ito daw po ay mga anti-aging, maganda sa heart natin, sa ating Ano ba ito? Yung high blood. Ewan ko kung ano ibig sabihin nito. Coenzyme Q. Hindi ko po alam kung anong ibig sabihin nito. Coenzyme Q. Mayroon daw po itong wild caught salmon. At number one. Number one po ha. Ito po yung kinakain ng <laughs> binabaliwala na natin. At saka yung ano, binubuli. Pag kumain ka nito, ibig sabihin poor ka. <laughs> Hindi mo kayang bumili ng mamahaling isda. Pero ito pala ang maganda sa atin, lalo na sa ating mga boomers. Kayo po ba'y naliligo? Ang ibig ko pong sabihin ay ligo na sardinas. Anak ko, paborito ko po yan sa sardinas. At saka yung 555. Ayan, 555 po in tomato sauce. Abay, maganda pala to sa atin. At saka ang isa pang sardinas yung, ano ba ito? Mackerel na sardinas. Yun po. Pero mas okay po itong ano, yung Ligo at saka 555 na sardinas. Naku, eh, hinahalo namin yan sa gulay eh, lalo na sa ano, ginisang gulay, ampalaya, mga dahon-dahon, yung pong ano sa atin, yung spinach sa atin, naku, nangunguha ako sa bukid niya ng spinach sa atin. Ano bang tawag dun sa atin? Nalimutan ko po. Yun, ito po ang ating isda na good for mga boomers, mga lolo't lola. Wild caught salmon, ito po yung hinuhuli sa dagat, hindi po yung inaalagaan. Atlantic mackerel, hindi po ito yung king mackerel, ito po yung hinihuli sa dagat. Herring o tonsoy, at alumahan. At ang pinaka-star ay sardinas. <laughs> Kahit na ano daw sardinas, pwede naman. Pero mas gusto ko po itong Ligo at saka 555. Kasi na pwede mong ihalo sa gulay, igisa mo.
Minsan nga ano yan eh, igigisa lang yan, lagyan ng itlog. O, di ba? Taob ang kaldero niya pagka ano. So mga kaboomer, hanggang dito na lang po. Sana nagustuhan nyo ang ating pinag-usapan sa ngayon. Sana naman po mag thumbs up kayo, likes and subscribe sa inyong lingkod. Baby Boomers po ang inyong lola. Hanggang sa muli po, ingat po kayo at ipag-pray po natin ang Cebu. At saka sana po ipag-pray natin na wala nang lindol sa Pilipinas. Bye-bye.